Mga Tinig ng Katapangan. Sa buwan ng paggunita, nagtitipon tayo rito upang igalang ang nakaraan at pumatak ng luha ng tahimik. Sapagkat sa baybayin ng Corregidor noong Marso, may trahedyang naganap. Puso'y napaluha't nagsikalang. Jabidah Massacre, maitim na balat ng kasaysayan, kung saan ang mga pangarap ay naglaho at ang inosensya ay kinuha. Mga bayani, mga anak ng Bangsamoro, sila'y tumayo, ngunit napaupo sa pagtataksil. Sa dilim ay umigib ang luha. Limampu't anim na taon na ang lumipas, ngunit ang sakit ay naririto pa rin. Nakaukit sa puso, di matitibag ng kahit na anong sakit. Ngunit sa sandaling ito ng katahimikan, tayo'y nagtatagpo ng lakas muli upang igalang ang mga nagbuwis ng buhay at itangi ang tunay na halaga ng buhay. Sapagkat sa gitna ng kalungkutan, may ningas na kumikislap. Ang diwa'y di matitinag patungo sa liwanag na tunay. May tapang at katatagan, tayo'y tumatayo ng matayog. Sa harap ng pagsubok, tayo'y sumusunod sa tawag ng Diyos. Kaya't ating gunitain, ipakilala ang ating mga tinig sa pagkakaisa sa ilalim ng malawak na kalangitan. Sapagkat sa pag-aalala ng trahedyang Jabidah, tayo'y nagsumpaang panatilihin ang kanilang alaala magpakailanman.